Isang O F W sa bansang Taiwan ang na-inlove di umano sa isang pulis na nagtatrabaho sa Pilipinas dahil di umano sa kabaitan daw nito. Nakilala nga lang ni Kabayan ang nasabing pulis online at pagkatapos nga lamang ng ilang kumustahan ay nauwi na nga sa pagkakamabutihan ang dalawang ito. Pero nagbago nga ang lahat matapos nga malaman ni Kabayan na hindi lang pala siya nag-iisa oh, at marami pala sila. Dahil sa labis na galit nga ni Kabayan ay binabawi na nito ngayon ang mga binigay niyang alahas at bukod pa nga dito ay pinagbabayad din ni Kabayan ang nasabing pulis ng inutang nito sa kanyang nagkakahalagang tatlong daang libong piso. Ayon nga sa kwento ni Kabayan, ang masaklap pa rito ay ginamit nga rin ng nasabing pulis ang kanyang mga kamag-anak para makapangutang ng pera. At para nga sa detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Napakabait kasi niya, ma'am eh. Yung as in talaga na, ma'am, hindi ko naman sinasadya eh. Kasi, syempre, ma'am, nagmahal lang naman ako, ma'am, yung totoo na akala ko naman, ma'am, eh. Yung totohanin ka pala, ginawa ka lang na bigasan. Na hindi ko naman in-expect na gagawin ng matinong tao yun, ma'am, eh. Yung parang naramdaman ko na rin, ma'am, na pera lang ang gusto niya, hindi niya ako mahal.
Ma'am Christy, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Kayo po ay isang O F W saan, ma'am?
Sa Taiwan po, ma'am, nung naging kami po.
Taiwan. Paano po kayo nagkakilala ni Police Staff Sergeant Joey Maglia, ma'am?
Through online po. Inad niya po ako, ma'am.
Random lang, ma'am.
Opo.
Opo. And then, paano po naging ah, flow ng pag-uusap niyo, ma'am?
Yun, nakipagkilala po siya, ma'am. Tapos, um, dami na niyang, yun yung nagkwento-kwento po siya, ma'am. Hanggang sa tumagal po kami, hanggang naging, naging kami. Tapos, yun na.
Hanggang naging kayo talaga, no?
Opo.
Nagkarelasyon po kayo. Kailan po ba nagsimula yung uh, dating relationship po ninyo?
Um, two thousand nineteen po.
Nagkita naman kayo in person?
Uh, twenty twenty-one po, attorney.
Ma'am, kasi sabi niyo po kanina, kayo po ay may naibigay ba na three hundred thousand pesos?
Nahiram po, attorney.
Nang hiram.
Opo.
Yung hiram po ba na yan, ay klarong hiram? Kasi pag nagmamahal siya rin, madalas nagbibigay.
<laughs> Ay, may mga messages po na nangungutang po siya, attorney. Magpa-check up siya, may sakit yung anak niya, may sakit yung nanay niya, ganun. Tapos uh, may sira yung sasakyan niya, wala siyang panggas. Tapos nung uh, nagmiyembro po siya ng Fast Five, yung Royal, nanghiram po siya.
Okay.
Tapos nung bumili po siya ng lupa, na nakapangalan naman sa kanya.
Oh.
Tapos binenta, sa kanya naman napunta.
Is it tulong mo sa kanya para mapagamot ang sinumang nagkakasakit? Or malinaw sa usapan ninyo na meron siyang obligasyong ibalik?
Opo, sir.
Okay, yan ay nandun po sa inyong pag-uusap.
Opo.
Okay. Eh, ngayon, sabi, eh, nandito na po tayo. So I assume wala na kayo nitong karelasyon po ninyo.
Wala na po.
Sige, sige po, ma- i-settle po namin. Babayaran ko po naman yan at hindi tatak.
Kasi no, noon pa kita sinisingil eh, hindi ka naman nagpaparamdam. Blinak mo ako sa Facebook. Mini-message kita, hindi ka nagre-reply. Siyempre, kailangan ko naman yung pera eh. Yung perang yon pinaghirapan ko din. Alam mo yun ang hirap ng O F W.
Tawag ka na lang sa akin.
Hindi, kailangan ko kasi asap yung pera kasi pang placement ko din yun eh, para makaalis ako. Kasi nung ikaw ang nanghiram ng pera, agad-agad din akong Nagbibigay.
Sige, sige.
Isang sabi mo lang, agad-agad akong pumupunta sa, ano, sa remittance.
Lulun ako bukas.
Bigyan mo ako ng linaw.
Tingnan natin.
Bigyan mo ako ng linaw ng lahat ng nakuha mo sa akin.
Bukas na, bukas.
Lahat ng mga nanggaling sa akin, ibalik mo mga singsing lahat-lahat. Sa panloloko mo sa akin, kulang pa yan. Oh, naniwala ako sa'yo. Tapos ginamit mo pang mga kapatid ko, pinsan ko, tita ko. Nagpapadala sa'yo, gago ka talaga. May sakit ang nanay at tatay ko noon, pero inuuna kita. Nagpabagahe pa ako sa'yo, imbes na para sa mga pamangkin ko noon, napunta sa'yo. Tapos anong ginawa mo sa akin? Pinunya-pinyet mo ako, binubullshit mo ako. Hindi lang ako ang ginanyan mo. Ang sabi mo noon, ako lang, tapos ang dami pala. Maliban sa ako ng kabit, ang dami pala. Bumili ka ng lupa, di ba? Pera namin ni Renalyn yon, ni Lugayan.
Sino si Renalyn, ma'am?
Girlfriend niya din, ma'am, eh, nasa Abu Dhabi. Same case din po ang ginawa niya sa akin. Kasi nagkakontak kami noon, ma'am, eh. Nung nalaman na naging kami, may mga nagte-text sa akin, may mga nagme-message na sila din ay girlfriend niya. Pero ang alam ko, ma'am, kami ni Renalyn ang kawawa.
So parang ang lumalabas, Sergeant Maglia, puro O F W po naging girlfriend niyo po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes.
Oh.
So ano pong plano natin, sir?
Lulun po, mag-a-apply po ng loan para may pambayad po.
Wala pang kasiguraduhan. Pero magkano yung may mat- matatanggap ni Ma'am Christy Bartolome bukas?
Aga. Yun po yung i-check ko, sir, kung ano, magkano ang aabutin po.
So wa- wala pa talaga no na figures.
Ah, meron dito mobile phone, earbuds, power bank, casing, screen protect, B P Bluetooth, ring na nagkakahalaga po ng twenty-seven thousand, earrings po.
Po yan, ma'am. Kasi twenty-four karat po yan, ma'am, eh, na nine nine nine.
Okay, eleven thousand. Bakit may earrings po? eleven thousand seven hundred, yung necklace is sixteen thousand two hundred, car stereo, fifteen thousand five hundred, Santi Barley Pro Mag, check up niya na twenty thousand pesos.
Yes, sir.
Kailan po nyo po bang balak bumalik?
Eh.
Kasi magkano na yung kailangan mong placement?
Um, sir, nasa three hundred plus din po, sir. Kasi ano eh, um, nagpa-process na po ako ng visa ko po, papuntang Europe. Magbigay ka ng assurance na totoong magbayad ka kasi two thousand nineteen pa yan. twenty twenty-four na ngayon, magto twenty-five na.
Sige, sige, itignan natin bukas. Eh, hapon na kasi, hapon.
Huwag tingnan, basta ibalik mo lahat yung pera, tapos yung mga in-kind pa, ibalik mo.
Colonel Renato Mercado, no? Sasamahan po ng staff ni Senator Raffy si Ma'am Christy Bartolome uh, bukas, no, diyan sa uh, sinasabi po ni Sir Joey Maglia. Mabuti siguro magkaroon kayo ng kasulatan, no, dun sa pagbabayad.
Mm-hmm.
Apa.
Okay? Kasi kung, kung mai-loan niya ng buo, no, yung amount na hinihingi po ninyo, well and good. Okay? Acknowledgement receipt na lang siguro ang kailangan nyong gawin. Eh, pero in the event, ha, sana wag naman na hindi buo yung mabayaran bukas, then it would be advisable sana na magkaroon na lang kayo ng agreement, kasulatan, para merong structure, kailan magbabayad, hanggang kailan nyo pwedeng singilin itong amount po na ito.
Hindi po ako papayag.
Mm-hmm. Tutulong naman po, ma'am, sila Colonel Mercado, no? Yung uh, Chief of Staff po sa Anti-Kidnapping Group, ma'am, para po ma-monitor din po yung pagbi- pagbabayad po sa inyo, ma'am.
O, siguraduhin mo lang ha na may ibabayad ka bukas.
Sige,
Kasi ang tagal mo nang sinasabi na magbayad ka, eh, inabot na ng ilang taon.
sige, bukas, bukas ito.
Magtrabaho ka ng maayos, magbanat ka ng buto kagaya din namin kasi ang O F W, kawawa. Hindi kami namumulot ng pera.
Ma'am, pero kami po, again, ay magiging patas lang po dito. Alam niyo po na masesermonan din po kayo ni Idol Raffy. Alam po ni Idol Raffy kung gaano kahirap po magtrabaho ah, sa abroad, sa ibang bansa.
Apa.
Pero sabi nga po ni Sir Raffy, ah, mag-ingat lang po. Sa mga nakikilala po natin sa Facebook, nagpapanggap na ganto at ah, manghihingi ng pera, jojowain ka, pero manghihingi ng pera.
Apa.
Ang problema, na, na umibig ka lang naman talaga, madam.
Apa.
Pero syempre, pag usaping pera na, ma'am, sabi nga po ni Sir Raffy, red flag po yan.
Nagtiwala po ako, ma'am, kasi ano eh, nakilala po siya ng tita ko. Pumupunta kasi siya sa bahay ng tita ko dati.
Mm.
Yun nga po, pati kapatid ko, nagpadala din sa kanya noon nung nangailangan siya ng pambayad niya ng libro, nung nag, uh, nag-schooling, pati pang uniforme niya. Kapatid ko nagpadala din, tita ko, mga pinsan ko po, pati yung kalpintero, nagamit din para magpadala sa kanya sa mga pangangailangan niya.
Mm. Ano yun ba? Pati buong pamilya niyo, ma'am, halos ah.
Oo, ma'am.
Bakit po ganun?
Eh, di ko po alam, ma'am eh. Yung parang, kasi ang bait-bait niya nun, ma'am eh. Pala eh, bait-baitan lang pala.
Ilan po ang babae niya, ma'am, na girlfriend niya daw po sa ibang bansa? Sa pagkakaalam niyo po.
Ang, ano ma'am, si Renalyn, tapos si, yung ano ma'am, yung Gretchen.
Mhm.
Madami ma'am eh. Si, ano, si Renalyn ang nakakaalam lahat ma'am eh.
Colonel, um, sasamahan po namin sa tanggapan po ninyo si Ma'am Christy po, no, para mapagharap po silang dalawa at mailatag po natin yung mga ah, kasunduan po nila, ah, yung ah, tamang pagbayad po ni ah, Sergeant Maglia, yung mga amount na sisingilin po natin kay Sergeant Maglia, um, papuntahin po namin, ah, samahan po ng reporter ni Senator Raffy.
At uh, siguro po, ma'am, bukas, uh, tatawagan ko po kayo kapag uh, hawak ko na yung pera para tayo po mismo mag, uh, mag-usap po sa, sa opisina.
Ayun, okay po. Salamat po.
Ayun, maigi. Oo.
Opo, maraming salamat po Police Colonel Renato Mercado, ang Chief of Staff po sa Anti-Kidnapping Group Camp Crame. At magandang hapon at mabuhay po kayo. Salamat po.
Thank you po.
Ma'am Christy.
Pero ma'am ha, ingat na ma'am. Opo.
Ma'am, hindi ko kasi alam na ganun eh. Kasi nung una kasi ma'am, ano, napaka, napakabait kasi niya ma'am eh. Yung as in talaga na, ka, ka, pwede kong ipakita sa inyo ma'am yung cellphone ko na paano siya mag-message, magmakaawa. Ma'am, hindi ko naman sinasadya eh. Kasi syempre ma'am, nagmahal lang naman ako ma'am yung totoo na akala ko naman ma'am eh. Yung totohanin ka pala, ginawa ka lang na bigasan. Na hindi ko naman in-expect na gagawin ng matinong tao yun ma'am eh. Ultimo pamangkin pa niya ma'am. Yung anak ng ate niya pumupunta sa bahay ma'am eh para manguha ng pera, ipadala lang sa kanya. Nasa akin yung conversation namin ma'am eh, tinatanong ko nga yung pamangkin niya, sabi ko,
Sabi ko, Philip, sabi ko, magkano ba ang nakuha mo lahat sa akin nun na ipinadala mo sa tito mo? Ate, hindi ko na alam eh, matagal na kasi, tsaka hindi ko kinip yung resibo, sabi niya, ma'am.
Pero bakit po kayo naghiwalay, ma'am?
Kasi ang dami niyang girlfriend, ma'am eh.
Yun talaga yung reason, ma'am.
Tsaka ano, ma'am, yung, yung parang naramdaman ko na rin, ma'am, na pera lang ang gusto niya, hindi niya ako mahal.
Two years pa, ma'am, bago niyo ma-realize.
Kasi ma'am, syempre mag-isa ka sa ibang bansa, ma'am, yung wala kang, wala kang makausap.
Mm-mm. Opo. Uh-huh. Mm-hmm.
Tapos akala ko naman totoo, ma'am, kasi nga pumupunta siya doon kina tita, na-meet niya yung tita ko, alam niya yung bahay ng, ng tita ko. Kaya sabi naman ng tita ko, parang mabait naman siya, parang okay naman siya, ma'am. Kaya yun, parang nahulog naman ang loob ko, ma'am. Kaya pag nag, uh, nagsabi siya, kasi maganda naman, pag, ma'am, eh, pag nangungutang siya yung sinasabi niya yung totoo na nagkakasakit yung anak niya, pampacheck up niya. Pati siya, ma'am, nag, oh, nagpapacheck up din.
Mm, tapos, ah, parehas pa po kayong Ilocano, kaya kumbaga ka, na, nakapapanatag yung loob mo.
Oo, ma'am, kasi ano, ma'am, eh, Kalinga po siya pero marunong siyang mag-Ilocano.
Mm. Ah, okay. Ganun po, sasamahan po namin kayo bukas sa office po nila Colonel Mercado, ma'am, ha?
Oo, ma'am.
Opo, antayin lang po natin yung feedback sa kanila at uh, ipapatawag na rin po natin si Sergeant Maglia para magkaharap din po kayo.
Opo.
Okay? Sige po. Ma'am, maraming salamat po, ma'am, ha? At uh, magandang hapon po. Hayaan niyo po at bukas meron na po, may babalik po sa inyo yung pera.
At sa mga kababayan po nating O F W, lagi po tayo mag-iingat lalo na sa mga taong nakikilala natin sa social media. Lalong-lalo na po kung katagalan ay nagiging involved na nga rito ang pera dahil alam naman nating lahat na hindi po talaga biro ang magtrabaho sa ibang bansa at maging isang O F W. Kaya naman, wag na wag kayong basta-basta na lamang magpapadala sa mga matatamis na salita ng mga nakikilala nyo sa social media. Baka sa bandang huli, yung inaakala nyong true love ay love scam na pala. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.